Alam mo ba?
Wait lang. Mas malapit daw sa tao ang baboy kaysa sa unggoy? Paano nangyari yun? Genetically speaking, oo. 98% kapareho natin ang chimpanzee. Pero pagdating sa organs at katawan, ibang usapan na yan. Ang baboy, halos match ang size at function ng organs sa atin. Kaya sa science, madalas silang gamitin. Gaya ng heart valves. Ginagamit ang pig valve para sa tao. Oo, literal na baboy ang nagbibigay ng puso sa atin.
Wow.
Mas loyal pa yung pig valve kesa sa ex mo. Di ka pa niloloko. Pati balat, halos same. Kaya sa burn treatment, ginagamit ang skin ng baboy. Imagine mo yun, parang may baboy na yumakap sa sugat mo. Pero in a medical way ha, may mga eksperimento na rin kung saan baboy ang source ng kidney sa transplant. Ayos, di ba? In the future, baka yung baboy hindi mo na lang kainin. Baka iligtas ka pa niya. Kaya kahit hindi halata sa itsura ang baboy at tao, parang magkaibigan sa loob. So next time na may magsabi sa'yo ng baboy ka, sabihin mo, "Oo, at least compatible ako for organ donation." Kung nagustuhan mo to, don't forget to like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting facts at stories. Comment down below!